Himas rehas na ngayon ang top 1 most wanted person city level sa kasong frustrated murder matapos madakip ng tracker team ng Iligan City Police Station 1 sa Barangay Santa Elena, Iligan City.
Kinilala ni Police Captain Maud Bin KRO Mangutara, Officer in Charge ng Iligan City Police Station 1, ang suspect na si alias Brando. Bandang alas 5 ng hapon nang isinagawa ang operation kaugnay sa Simultaneous Manhunt Charlie Operation kasama ang Regional Intelligence Unit 10 na nagresulta sa pagkakadakip ng suspect. Sa bisa ng warrant of arrest sa kasong frustrated murder na walang rekomendadong piyansa.
Around 5:45 p.m., tracker team of Iligan City Police Station 1 served a warrant of arrest to the number one most wanted person, city level, alias Ryan, for frustrated murder. And alias Ryan was brought to the station for proper disposition and to return the warrant to the issuing court.
Hindi titigil ang Iligan City PNP sa pagsasagawa ng mga operasyon para sa mga wanted person sa kanilang nasasakupan upang makamit at mapanatili ang kapayapaan ng mga komunidad.
Mula dito sa Iligan City Police Station 1, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Danessa Berdos, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.